Ah, so lahat pala ng mga naka-park dito ay matitikita ng illegal parking. Ito yung ticket na makikita nyo kapag, and kasama rin sa matitikitan itong tricycle. Magandang araw po sa inyo lahat. Today is November eleven, two thousand twenty. And nandito tayo ngayon sa Quezon City. Kasama natin ang Task Force Special Operations ng M M D A. Nandito tayo ngayon sa may harapan ng Barangay Hall nitong Barangay Matandang Balara. So, nandito ngayon ang clearing team para nandito si Colonel Memel Rojas para makipag-coordinate dito kay Cap sa Barangay Hall bago simula ng operation ngayong araw na to.
Opo, sir. Sir na lang po. Sir, sir.
Ayan, uh, sisimulan na ngayon ang operation dito after na makapag-coordinate dito sa may Barangay Hall sa Barangay Matandang Balara dito sa Quezon City. Ang operation ngayong araw na to is yung reklamo ng mga concerned citizen dito sa barangay na to. Yung mga illegal parking, mga double parking, uh, obstruction sa kalsada. Eto, malapit lang sa may Commonwealth Avenue.
Hindi mataas yung ko. Mata mataas yan. Ibig sabihin, mabigat na talaga tayo.
Punong-puno yun, punong-puno to. Wala, lahat to may mga ticket.
Dito na magsisimula ang operation.
Okay, ito, tricycle.
Ay, sige sir. So lahat ng mga naka illegally parked dito ay matitikitan ng illegal parking. Eto, nandito sa harapan natin yung dalawa. Isang multicab tsaka isang Innova Toyota. And pati na rin itong van ng Toyota. Uh, matitikitan ng illegal parking. Kung mapapansin nyo kasi, maliit itong kalsada, no? So parang ano lang siya, uh, two-way sa lubungan. So kapag may nag-park dito sa isang side, malaki na yung space na makakain. Kaya siguro may mga concerned citizen tayo dito na inirereklamo etong mga naka-illegally park dito. So matitikitan itong van ng illegal parking, unattended. Ang penalty niyan is two thousand dahil walang driver. Pero kung may driver, one thousand ang penalty. And babayaran yan sa mga bayad center. Puntahan natin yung banda rito. Marami pang mga naka-park dito sa side na natikitan. Ito yung ticket na makikita nyo kapag uh, tinikitan kayo na illegal parking. Nandito yan sa windshield and kailangan bayaran yan. Kasi kapag uh, hindi binayaran yan, eh, kapag ka nag-renew sa L T O, mag-a-appear yan. So kailangan din siyang bayaran sa mga bayad center. Itong Toyota Vios. And kasama rin sa matitikitan itong tricycle na sidecar. Ah, si sir walang helmet.
Sir, pakialis na lang po ito, sir. Gobyerno floor lang yung...
Ayan, si sir wala siyang helmet. Wala siyang uh, dress code violation. Kaya natikitan siya. Itong daan na to, may daan to papunta sa may Commonwealth Market. Pagpa-packet yun.
One, two, bumble two.
Pag kumanan tayo dito.
fifty-nine years old?
Yun, sabi ni Sir, yung isa sa mga residente rito, sa kabila raw, marami pang mga naka-illegal park. Ito, jeep, lahat to, may mga ticket na ngayon. Itong pick up, pick up, and ito, itong mga kotse. Kaya nandito ang M M D A kasi meron mga concerned citizen na humihingi ng saklolo para i-clear yung lugar nila. At yun naman ang ina-action na ng M M D A. Ah, ito yun. Ito yung kalsada na yan. Ah, sinasabing both side. Lahat eh matitikitan. Ah, hindi raw pala rito. Ah, so lahat pala ng mga naka-park dito ay matitikitan ng illegal parking. Ah, yun ay as for barangay instruction. So lahat daw ng mga naka-park dito ay naka-illegally park. Ah, ito, itong Suzuki Swift, Toyota Corolla, Ford, EcoSport, ayan, pati itong mga tricycle dito. Lahat ng mga naka-illegal park. And pagdating daw ng November sixteen, kasama na sa mga i-clear itong mga lamesa rito ng Sidewalk Clearing Operation Group kasama yung S C O G. Sa ngayon, nakapokus lang muna sa mga illegal parking ang operation.
Nakuha mo yung
Ako ako na. Ayan, ito, isang van, ito mga motor. Sa bag, Gawad Kalinga.
Bon, sa dulo, yung sa dulo, yung kotse pula. Di oh.
Nandun na yung iba, nandun na sa taas.
Sa taas daw, sa taas. Taas daw.
So, nandito tayo sa may harapan nitong Old Barara Elementary School.
Mga takbo yan, aga-aga pa, tulog pa yung mga yan.
Uh, itong kotse dito na Hyundai. May ano dito, poste oh. Dapat alisin din to kasi nakaharang. Hindi inayos.
Eh, sagad tayo sa dulo, Bambol.
Yung poste, titikitan din sa <laughs> nakaharang, eh, obstruction. Ito sa harapan natin yung M R T Line seven ngayon as of November eleven, two thousand twenty.
Dami taxi oh, kasama ba yun?
Kasama yata sa mga matitikitan itong mga illegal park na taxi.
Ayan, dami taxi oh.
And ito rin, itong van. Kung mapapansin nyo,
Oh, may wala, may wala, Martin!
ayan, natikitan itong taxi. Kung mapapansin nyo, nagkaroon ng road widening dito. Eh, naiwan yung mga poste rito. Ah, nakaharang.
Ay, ingat mo, ingat mo, ingat mo!
Ito yung mga taxi dito na ayan, umalis na kagad sila. Nakita nila na dumating yung task force ng M M D A, yung mga taxi. Ah, bawal kasi itong paradahan, itong side na to. Dahil kaya nga siya nagkaroon ng road widening para magamit. Although, eto mga post nito dapat eh, inaalis na rin to, no? Kasi nakaharang din siya. Sana yung contractor nito eh ayusin. Eh, si ma'am tsaka si sir, ah, walang helmet. Mukhang ihahatid lang ni sir si ma'am sa sakayan. Pero yun nga, dahil wala siyang suot na helmet, is matitikitan siya ng driving motorcycle without helmet. Eto sila ma'am, sa harapan natin mukhang uh, kino-contest nila yung pagkaka-ticket sa kanila dito, uh, sa illegal parking. And eto naman si sir, mukhang wala yata siyang dalang driver's license. So rehistro ng kanyang motor para matikitan yung kanyang motor dahil nagmamotor siya ng walang dalang driver's license and at the same time wala siyang suot na helmet. And nakatsinelas din siya. Bawal din yon kasi uh, yun ay dress code violation. Ito na ngayon ang Commonwealth Avenue as of November eleven, two thousand twenty. Ayan, malapit na tayo dito sa may Luzon, Luzon Avenue. Dito sa may footbridge dito.
Dito pa rin sa kabilang side naman ng Commonwealth sa may barangay Matand Matandang Balara. Ayan yung mga naka-illegally park dito naman ng mga sasakyan. Lahat sila matitikitan ngayon ng illegal parking. Mahaba to, oh. Ang haba ng pila. Mula doon sa pinakadulo sa may bandang C five, patawid ng Commonwealth papunta ng Luzon. Etong multicab, etong pickup. Eh, yung iba kasi dito, may mga kainan kasi dito, kaya yung iba siguro nagpa-park dito, mga kumakain.
Tapos illegal parking pa.
Yan, lahat sila mga natikitan ngayon. Kasama sa operation ngayon, yung barangay ng, yung mga taga-barangay ng Matandang Balara. Sila yung nag, uh, nag-a-assist sa Task Force Clearing Operation kung saan yung dapat i-clear. And isa nga sa tinuro nila, eh, itong area na to. Padire-diretso na tayo ngayon sa may Commonwealth. Isa rin to sa area ngayon na uh, i-clear ng Task Force Special Operations ng M M D A. Pero mukhang wala yata ang mahuhuli dito dahil wala namang mga naka-illegally park dito. Ito ay isang mabuhay lane, so hindi dapat ito pinaparkingan dito. Dahil pag may isang nagpark, eh magkakos talaga ng traffic dahil maliit lang itong kalsada na to. Pero main road ito. Dito pa rin tayo sa Barangay Old Balara. Ito, itong Feria Road dito. Ah, so dito yung mga natikitan ngayon, itong tricycle and itong Tamaraw F X. Sama rin itong van na Toyota Hiace. Hiace. Ah, so dito kasi double parking, no? Kung makikita natin, no? Double parking. So mukhang both side ata yung matitikitan dito. And dito may nakita ulit tayo, naka double park. Double parking yung mga sasakyan dito.
Ang dami mga naka-park dito. Kung matatandaan nyo nung araw, ito yung nagkaroon ng clearing operation dati dito. May mga bahay dito na na-demolish. So nagkaroon ng uh, clearing dito, nilinis tong kalsada na to. So makikita nyo, merong giniba rito na bahay. Meron kasi dati rito nakatayo na bahay. Kasama yung Task Force Disiplina ng Quezon City at saka M M D A, uh, magkatulong sa pag-clear ng lugar na to. And mukhang kasama rin itong Mitsubishi Adventure. Lahat ng mga naka-illegal park dito. Punta natin dito sa may side, dito sa kabilang side. Ah, so lahat pala to matitikitan dito. So medyo, kung makikita nyo, tumatakbo na sila sir. Sila, siguro isa sila sa mga may-ari ng sasakyan dito. Aalisin nila yung mga naka-illegal park na mga sasakyan dito. Etong H one hundred van. And kasama rin itong kotse. So lahat to hanggang dun sa dulo. Pati itong mga taxi rito. Ah, ito naman matitikitan din na illegal parking. Unattended. Etong Toyota Avanza. Ah, natikitan na siya ngayon. Unattended. So dito yon ilalagay yung ticket sa windshield. And babayaran niya na may-ari yung penalty sa bayad center. Ah, it's around two thousand for unattended. And kapag ka may driver, one thousand yung penalty. So sa ngayon, puro mga naka-illegally park yung hinuhuli ngayon. Pero sa darating daw na November sixteen, eh mukhang pati na rin yung mga naka-obstruction dito, yung mga nakaharang kasama yung sidewalk clearing operation group. Dito sa harapan natin si Colonel Memel Rojas.
Kalamay-may, natikita na, kalamay-may. Saan ka, Mister Plane? Oo nga. Oo, kinatok na eh.
Time bomb. <laughs> Ayan, so both side, lahat ng matitikitan dito. Lahat na nakapark dito, kaliwa't kanan, matitikitan ng illegal parking. Ayan, nabigay na yung ticket dito kay sir para sa kanyang kotse. And another ticket para sa Toyota Tamaraw F X. And may ticket na to. L three hundred van, nandito na sa windshield. Sama rin sa natikitan, etong Jeep.